Sintahang Romeo at Juliet mula sa Romeo at Juliet ni William Shakespeare. Sina Romeo at Juliet ay galing sa magkalabang angkan. Si Romeo ay galing sa angkan ng mga Montague at si Juliet naman ay sa angkan ng mga Capulet. Nagsimula ang pag-iibigan nina Romeo at Juliet dahil sa isang pagtitipong inihanda ng mga Capulet. Imbitado sa kasiyahan si Rosaline, ang babaeng iniibig ni Romeo. Subalit sa kasamaang palad ay hindi siya iniibig nito. Sa pamimilit ni Benvolio, napilitang dumalo si Romeo sa handaan upang matulungan siyang malimutan si Rosaline at makakilala ng ibang babae. Suot ang kanilang mga maskara, dumalo sina Romeo, Benvolio at Mercutio sa kasiyahan ng mga Capulet kahit na hindi sila imbitado. Sa sayawan ay nasilayan ni Romeo ang kagandahang taglay ni Juliet. Simula noong nakita ni Romeo si Juliet ay umibig na ang binata sa kanya. Ganoon din ang naging tugon ng dalaga. Sa pagtitipon, nakilala ni Tybalt ang boses ni Romeo. Nagalit siya kung kaya't kaagad niya itong ipinaalam kay Lord Capulet. Subalit pinayuhan siya ng kanyang tiyuhin na huwag na lamang pansinin sapagkat ayaw niyang masira ang kasiyahan. Doon lamang napagtanto ni Romeo na si Juliet ay isang Capulet. Hindi lingid sa kaalaman nina Romeo at Juliet ang hidwaan sa kanilang mga pamilya. Kaya nakaramdam si Romeo ng pagdadalamhati sa kanyang nalaman. Nang magkaroon ng pagkakataon ang dalawa na makapag-isa, ay kanilang ipinahayag ang pag-ibig sa isa't isa at hinalikan ni Romeo si Juliet. Sa kabila ng ganitong kalaking hadlang sa kanilang pagmamahalan, ay hindi natinag ang dalawa sa hangaring sila'y magkasama. Humingi ng tulong si Romeo kay Padre Lawrence na maikasal sila at malugod naman niya itong tinugon dahil ramdam niya ang wagas na pagmamahalan ng magkasintahan. Ipinabatid ni Juliet sa kanyang nurse ang lihim na pag-iisang dibdib nila ni Romeo. Hindi naman tutol ang kanyang nurse at tinuloy ng magkasintahan ang kanilang lihim na kasal kasama sina Padre Lawrence at ang nurse ni Juliet. May naganap na kaguluhan. Ipinaghiganti ni Romeo ang pagkamatay ng kanyang kaibigang si Mercutio sa kamay ni Tybalt. Nasaksihan ni Benvolio ang pangyayari at sa gitna ng laban ay napatay ni Romeo si Tybalt na pinsan ni Juliet. Nang malaman ito ng hari, pinarusahan si Romeo na umalis ng Verona. Ipinabatid ng nurse ni Juliet ang balita. Matinding galit ang naramdaman ng dalaga sa kanyang asawa, subalit nanaig pa rin ang kanyang pagmamahal sa binata.
Pinayuhan ni Padre Lawrence si Romeo na magtungo muna sa Mantua at hintayin na lamang ang kanyang payo para sa susunod na hakbang na dapat niyang gawin. Bago ang kanyang pag-alis, ay tinungo niya si Juliet upang makita at makasama sa huling pagkakataon. Sa paglaho ni Romeo sa Verona, ay kaagad namang nagplano ng kasal ang ama at ina ni Juliet para sa kanila ni Count Paris. Tutol si Juliet sa pag-iisang dibdib, kaya humingi siya ng payo kay Padre Lawrence sa dapat niyang gawin. Dahil tanging ang pagkitil na lamang sa kanyang buhay ang kanyang naiisip upang makaalis sa kanyang sitwasyon. Sa awa ni Padre Lawrence kay Juliet ay pinayuhan niya itong pumayag siyang pakasal kay Paris. At sa araw ng kanilang kasal ay kailangan niyang inumin ang ibinigay niyang gamot. Ang epekto nito'y titigil sa pagtibok ang kanyang puso na animoy patay na. Magiging ganoon ang kanyang kalagayan sa loob ng apatnapu't dalawang oras. Inutusan ni Padre Lawrence si Padre Juan na ibigay ang liham kay Romeo na naglalaman ng kanilang balak ni Juliet. Subalit sa kasamaang palad ay hindi ito nakarating sa binata dahil sa biglaang pandemya sa Verona. At ang padreng si Juan na siyang magdadala ng liham kay Romeo ay pinanatili sa isang tahanan ng ilang araw at hindi pinayagang makaalis ng syudad. Dumating ang araw ng kasal. Sa pag-iisa sa silid ni Juliet ay nagbihis siya ng magarang kasuotan. Pagkatapos ay kanyang ininom ang gamot at nahiga. Nakita siya ng kanyang nurse sa anyong iyon at siya'y nagsisisigaw sa pag-aakalang si Juliet ay patay na. Marami ang nagluksa sa pagkawala ng dalaga at ang kanyang labi ay inilibing. Sa kabilang banda, ibinalita ng katiwala ni Romeo na si Baltazar ang kasawiang sinapit ni Juliet. Sinabi niya rito na si Juliet ay patay na at nakahimlay sa libingan ng pamilya Capulet. Kaagad niyang tinungo ang nasabing libingan, bitbit ang kanyang biniling lason upang inumin at wakasan ang kanyang buhay. Bago pa dumating si Romeo sa libingan, ay nauna nang dumalaw si Paris. Sila ay nagkita at nagtuos. Hindi batid ni Romeo ang lalaking kanyang katunggali ay ang nakatakdang makasal kay Juliet. Napaslang niya si Paris. Pagkatapos ng kanyang pakikipagtuos, nagtungo si Romeo sa libingan habang bitbit ang labi ni Paris upang ihimlay ito sa tabi ni Juliet, gaya ng huling kahilingan ng binata bago siya bawian ng buhay. Sa kanyang pagdating, nasilayan ni Romeo ang walang buhay na katawan ni Juliet, payapang nahihimlay sa piling ng kamatayan. Ininom ni Romeo ang lason at siya ay namatay sa tabi ni Juliet.
Makalipas ang ilang saglit, nagising si Juliet. Labis ang kanyang hinagpis na nadama nang makita ang wala ng buhay na katawan ni Romeo. Dahil sa matinding dalamhati, kinuha niya ang punyal at sinaksak ang sarili upang makasama sa kamatayan ang lalaking kanyang pinakamamahal. Sa huli, nagdesisyon ang dalawang pamilya na lumikha ng gintong estatwa para sa kanilang dalawang anak. At dito na rin nagkasundo ang pamilya Capulet at pamilya Montague na may matagal ng hidwaan.